Nakakaboring naman dito.
Oo nga, nakakaboring na dito. Kanina pa tayo nakaupo.
Ay, kumuha lang tayo ng bayabas.
Sige, tara!
Tara, nandito na tayo.
Yun! Yan! Yay! Sige! Ayun pa!
Ayun, may nakuha na ako. Ang laki, dalawa pa.
Uy, ako rin! Ay, ang liit lang pala ng nakuha ko.
Malas mo naman, Asyong. Ang liit lang nakuha mo.
Okay lang yan. At least may nakuha naman ako.
Sige, at least naman kunin natin.
Uy, bilisan natin. Baka nandiyan na si Manong.
Hoy, atis ko yan!
Ay!
Muntik na yan.
Oo nga. Tara, kainin na lang natin. Wala na rin naman bunga yung atis.
Sige. Dito lang ako sa gilid. Tara, kainin na natin.
Ang sarap.